Day! Yung karne sa ref, lutuin mo nga.
Ano naman lutuan dito? Bakit sa ref pa pinapaluto? Ay, wala talaga. Yan. Wala naman lutuan dito. Sa ref pa pinapaluto yung karne.
Day! Day, day!
Bakit?
Day, ay, ano mo nga yung ano doon? Yung karne sa ref, lutuin mo nga. Yung karne sa ref, lutuin mo nga.
Lulutuin yung karne sa ref?
Oo, lutuin mo nga yung karne sa ref.
Eh, baka maluto to. Baka makakainin mo.
Dali mo na lang doon.
Makakainin mo pa eh.
Dali mo na lang.
Ano dito yung lulutuin? Lulutuin sa ref yung karne? Meron naman lutuan dito. Bakit sa ref pa pinapaluto? Ay, wala talaga. Yan. Wala naman lutuan dito. Sa ref pa pinapaluto yung karne. Naluluto ba yan?
Ano, Day?
Niluto ko na yung sa ref yung karne.
Ha?
Niluto ko na sa ref yung karne.
Sarap yung karne.
<laughs> Oh, no, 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 No.
Asan? Wala stick, Inday.
Sabi mo, lutuin sa ref yung karne. At ikaw ko niluto.
Wala stick ka talaga, Inday. Ano bang...
Kaya alam mo na kumakain ako ng halo-halo eh. Hindi ko marinig yung sinasabi mo. Ang pagkaintindi ko, lutuin sa ref yung karne.
Ay, wala stick. Maluluto to sa ref?
Kaya nga nagtataka rin ako kanina, may lutuan naman kasi doon. Eh bakit sa ref mo pinapaluto?
Wala stick ka talaga, Inday. Makakalbo talaga ako sa'yo.
Eh, sabi Sabi mo kasi, sa ref lutuin yung karne.
Bakit sa ref mo na yun? Wala stick ka talaga, Inday. Lumabas ka na nga doon. Walastik talaga to si Inday. Ay, kahit kailan talaga, Inday. Sasakit ang ulo ko sa'yo. Pati na, pinaluto. Sa ref niluto. Ay, naku ka talaga, Inday. Ano bang gagawin ko sa'yo? Pero naman lutuan dito, sa ref nga pa iluto. Ay, naku ka talaga. Woo! Kahit kailan talaga, Inday. Ano bang gagawin ko kay Inday na yan? Naku talaga.